Magandang araw mga bata. Ako si Kuya Zion mula sa Quezon National High School na kasalukuyang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. Narito ako ngayong araw upang magbahagi ng isang kwentong sigurado akong magugustuhan nyo. Teka, bago tayo magsimula, mahilig din ba kayo sa gulay? Kung oo, alamin natin sa kwento ngayon kung paano itong mga gulay ay nakapagpabago ng buhay ng kapatid ng bida sa ating kwento na kilala bilang Si Gino Gulay.
Kwento ni Jerome Vitug at guhit ni Llyod Zapanta.
Kilala si Kuya Gino sa aming barangay dahil sa mga gulay na kanyang itinitinda. Mas sikat siya sa tawag na si Gino Gulay. Sari-sari ang gulay na itinitinda ni Kuya. May kalabasa, ampalaya, at malunggay. Paborito ito ng kanyang mga suki at pati na rin ng bunso naming si Letlet. Mang Fredo, ito na ang paborito ninyong kalabasa. Mas magiging malinaw ang inyong mga mata, kaya lalo kayong magiging mahusay na mananahi. Magiliw na sabi ni Kuya sa kanyang suking sastre. Bakas sa kulay ng balat ni Kuya Gino ang maghapon niyang pagkakabilad dahil sa paglalako ng gulay. Pero hindi marunong magreklamo si Kuya. Grade one lang ang natapos ni Kuya Gino. Mula nang mawala ang aming mga magulang, siya na ang tumayong ina at ama namin. Kinalimutan niya ang sariling pangarap para mabigyan kami ng maayos na buhay. Isang gabi, napansin namin na nahihirapan siya sa pagbibilang ng kanyang kinita sa maghapon. Naku, hindi ko na alam kung paano ito kwentahin, lalo na at lumalaki ang mga numero. Sabay kamot ni Kuya. Nagkatinginan kami ni Letlet. Gusto mo bang maging teacher ni Kuya? Tanong ko sa aking kapatid. Nakangiting tumango si Letlet. Oo ate, best in math yata ako. Saka para hindi na mahirapan si Kuya sa pagkukwenta. Masayang tugon ni Letlet. Tuwing gabi, naging estudyante namin si Kuya. Hindi lamang tungkol sa pagbibilang ang nagbuklod sa aming magkakapatid, kundi ang mga sandaling na ipadadama namin sa kaniya na labis ang aming pasasalamat sa pagmamahal na ibinibigay niya sa amin. Unti-unti, humuhusay na si Kuya sa pagkukwenta. Bumilis na rin siya magsukli sa kanyang mga suki.
Araw na ng aming pagtatapos sa elementarya. May malaking sorpresa ako kay Kuya Gino. Hindi niya alam na ako ang valedictorian sa klase. Nang tawagin ang aking pangalan, naramdaman ko ang pagmamalaki ni Kuya Gino para sa akin. Ang parangal na ito ay aking inaalay kay Kuya Gino. Alam nating lahat na nagtitinda siya ng gulay para may pagkunan ng pangtustos sa pag-aaral naming magkapatid. Katulad ng itinitinda niyang mga gulay, pinalulusog rin kami ni Kuya. Hindi lamang ang aming katawan, kundi pati na rin ang aming pag-iisip. Hinubog niya kami upang maging matatag sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Si Kuya Gino ang nagturo sa amin kung paano ang magmahal ng wagas. Siya rin ang aming naging lakas at inspirasyon upang matupad ang aming mga pangarap. Maraming salamat, Kuya Gino! Para sa amin, ikaw ang tunay na valedictorian. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay sa akin ni Kuya Gino. Hindi man siya magsalita, alam naming masayang masaya siya. Sama-sama naming mapagtatagumpayan anuman ang pagsubok na darating sa aming buhay. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, ang ganda ng istorya, hindi ba? Sana ay tumatak sa iyong isipan na ang tagumpay ay hindi lamang nanggagaling sa sariling galing, kundi pati na rin sa mga taong tumulong at naging parte upang ito'y iyong makamtan. Kaya naman, huwag kalimutang magpasalamat upang ang kanilang pagsusumikap ay mapahalagahan. Hanggang sa muli! Paalam!